So ayun guys, i-explain ko sa inyo kung anong nangyari sa dalawa kong biik na namatay. So ito yung kapatid nila. Bale 12 heads sila, pero yung siyam nabenta ko at yung dalawa nga yung sinasabi kong namatay guys. So anong nangyari sa dalawa kong biik? So yung sanhi niya guys, naparami ako sa pakain. So yun, nagtae sila. At nung hindi ko alam na nagtatae, na-injectan ko sila ng vitamins. So nung nakita ko, na-injectan ko na ng vitamins, nakita ko silang nagtatae. So kinabukasan, nag-inject na naman ako ng Bacterid, pero hindi na tumalab guys yung Bacterid. So wag na wag po kayong mag-i-inject ng vitamins pag may nagtataeng biik nyo. So ang mangyayari guys, magkukomplikasyon, hindi tatalab yung Bacterid o anumang antibacterial na i-inject sa biik, hindi po tatalab. So ang gagawin lang pag nakitang nagtatae yung biik na nawalay na, i-inject lang ng Bacterid o anong uri ng antibacterial na pwedeng i-inject. Wag na wag po kayong mag-i-inject ng vitamins.